Guys, this morning now here, dito pa rin kami sa Hatyai. So this has been my morning routine. And this has been my morning routine. Bumibili, lumalabas ako, bumibili ng pagkain for minsan, for breakfast lang, or up to lunch na, depende rin sa mood ko, or minsan kasi ayokong pag madami na bibili kong pagkain, talagang inuubos ko sila, talagang kinakain ko sila bago ako bumili ng bago kasi nanghihinayang ako sa kakatapon ng tapon. And in all in fairness, hindi ko alam kung bakit ang busy ng market today. This place is where I stay. So, malapit kami sa palengke, sa mga bilihan ng mga food and etc. Usually, the normal daytime, hindi siya ganito ka-busy. Not until today, it's super duper busy and I don't know why. Kaya usually, ito wala to. Wala to kasi hindi ako dyan nabili ng food. Ano ba ngayon? Friday? Yeah, I think it's Friday. So, pag weekend siguro talagang may ganito. May, kumbaga may pa-Thanksgiving pag weekend. Ayan, no. So, medyo sa kalagayan ko, since medyo hirap pa ako maglakad, 5 minutes walk to 10 minutes kong nilalakad yung binibilhan ko ng pagkain na kumbaga nakakain ko talaga. So, tara, samahan niyo ako doon. So, at last, malapit na rin tayo sa binibilhan ko ng pagkain. Ayan. Diyan ako bumibili. It's naka-prepared na siya. Which is good for me kasi at least hindi na ako confused. Hindi na ako makakaramdam ng kalituhan kung ano yung bibilin ko at kung ano yung kakainin ko. Ayan. So, these are the food.
รายงานใช่ไหมคะ
Sawadee ka.
ได้แล้ว
Dami.
นี่เหรอ
Diba?
Spicy? No spicy.
Sabay. Yeah, no spicy ka.
Spicy. No spicy chicken
Okay.
with garlic. No spicy.
Is this spicy?
Spicy little bit chicken.
Spicy chicken? Okay.
ไก่ทอดค่ะ Chicken.
Chicken. But I want the egg. I want like, no, like this.
เออออมเล็ต
Can?
เอ่อ มี
Ah, ka, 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 ka. And one ka.
มีเกี๊ยว ด่วน ไอเจียไม่มีไม่ได้เมื่อกี้อยู่ไหน
Tapos, ito pa yung isa sa mga gusto ko rin binibilhan dito. Gusto ko rin kinakain dito. Salad-salad na to. Yan. Tapos doon ako bumibili nito. Sawadi ka.
อะไรดีคะ
One. Ah, wait, wait, wait. How much? How much?
30
Ah, sausage.
Tawa lang kasi hindi naintindihan.
One and one. One.
ชิ้นละ20
So, ito guys, medyo marami akong food na binili today. Tagto 2 packs. Ayan, dalawang klase ng salad, tapos dalawang klase ng food. Which is normally, ang binibili ko lang talaga, isang pack lang ng isang pack. Pero kasi, wala kasi akong kasama ngayon. So, and tinatamad rin akong, ayoko rin talaga lumabas ng lumabas. Maglakad ng malakad ng malayo kasi nga, not good for me. So, ayan, sinasabay ko na siya sa isang lakaran ko na lang ng malayuan. Tapos medyo kasi, ano rin naman, budget friendly rin naman doon sa binibilhan ko. Sana, kaya, ayun, bumibili na ako ng dalawa-dalawa na. Tapos kasi morning lang rin kasi nagtitinda sila ate. Pagka noon tanghali, wala na sila up to noon time or evening. Although I'm not sure, hindi na kasi ako talaga nalabas ng hapon dito hanggang gabi. Kasi inaantok na ako ng by 7 p.m. Tapos prepare na kasi ako nun para maglinis ng katawan ko, tapos matulog for the next day. So yan. Kung nakikita nyo yung yellow na building na yon, sa yellow yung pader niya. Ay, ganyan kalayo pa, medyo ganyan pa kalayo yung lalakarin ko. Actually, not so far, pero sa condition ko kasi hirap makapaglakad. So, ganun siya kalayo.
Anyway, so this is my last few days. Hopefully, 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 kasi by 4, babalik na ako dun sa doctor ko. Tapos doon na makakapag-decide kung okay na ba lahat, clear na ba lahat, pwede na akong bumiyahe pa Bangkok para makabiyahe na pa Pilipinas. Then, ayun. So, hopefully by 4, makuha ko na yung decision yung goods ni Doc. And sana magtuloy-tuloy talaga yung healing process ko. And syempre, successful ang operation. Doon ako kumakapit na yon. Syempre, lubos akong kumakapit kay Lord kasi tao lang rin ang gumawa sa akin. Iba pa rin ang magiging hatol ng Diyos, ng ating amang may lumikha. So, kapon na ka. And sawadee ka. This is my food for today's video. Yan. Ito ang aking breakfast. Medyo maanghang to. Pero tolerable naman. Tapos yun, for later, either lunch or evening. May mga salad pa naman ako, so I'm not sure kung makakain ko rin sila. Itadakimasu! Scrambled egg. Sarap. Kaka-excite. Ouch!
I don't care about your process. Okay?
Sarap. Siyempre, hindi mawawala ang panlasa ng herbs and spices. Sarap. Sarap. In fairness, yung mga food ng Thai ngayon, ang sarap na. Not like before.
We ain't strangers now.
Baka gutom lang ako. It's really good.
Okay, well, maybe you can help me with this young man.
Power.
Little boy that came up missing recently.
Okay.
His name is Evan Taylor. He's about 12.